Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat at welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali ngayong araw guys, update na po tayo kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Samahan nyo ako ngayon. So bali guys, ito na po yung itsura ng ating project. So medyo gabi na, binuhay ko na yung ilaw sa labas muna. Ngayon guys, ang ginawa pala nila, so Kuya Mar is bumuo na po kanina ng katre. Ito. So binuo na niya yung katre natin para sa taas. Bali single lang po ito. Ayan. And then tubular lang yung ginamit natin. At pininturahan na rin po kanina. Ayan. So sa mga susunod na araw guys, ikakabit na natin yung meter base. So temporary, di pa natin nabubuhusan kasi sobrang busy pa lang sa taas. So marami pa tayong ginagawa. Panghuli na lang natin yan. Ayan. So dito sa loob, yung ating gate, okay na po. Ayan, pipinturahan na ng brown. And then guys, sa loob, so na-finish na po yung ating mismong living area. Ayan, pininturahan na ni Sunny. Ito si Sunny, oh. Ayan, so tagay muna tayo mga brother kasi kailangan natin ng gym para sa totoong tagumpay. So ito, ayan, so tatagay muna ako, pinapatagay ako ng kapanyero eh. So tagay muna tayo, mga ano lang. Yeah, so taasan natin para tanggal yung alikabok. Ah, ang tapang. So yun guys, yun, ano nga yung ginabi ko kanina? Ito, finish natin yung harapan. Parang lasing agad ako ah. So buhayin natin yung ilaw. Ayan, so ito na guys yung ating view. Ayan, ganda na po. Patay ng ilaw. So sa gabi, ito yung ating itsura. And then na tomorrow, so ito naman yung gagawin nila. Itong kalahati. Ayan. Sa taas, akyat tayo. So ganun lang din yung ginawa natin dito. Bali, continuous pa rin tayo ng pagmamasilya. Ayan. So gabi na rin dito, madilim. Buhay natin yung ilaw. So ayan guys, buhay na. Yung ginawa ko kanina ito, so dito nandito ako guys sa kabilang kwarto. Ayan, bali nagre-retouch tayo yung mga baba ng ating walling kasi guys, para pag pininturahan sa pantay na po siya. And then dito, so nilagyan ko na rin po siya ng grout, okay na yan. And by tomorrow, sa papatungan na natin siya ng pintura. And then, magbe-baseboard na po tayo. So sa taas guys, dito, kaya tayo, so patapos na rin pala si Kuya rito magmasilya. Bali nililihan na lang niya kanina. So, ayan. Papatungan na lang po natin ng pintura yan. So, yan lang guys yung in-update natin ngayong araw. So yun lang po, in-update ko lang kayo kung ano yung naging accomplishment natin para ngayong araw. Sa mga di pa pala sa amin subscribe sa guys, sa suportahan yung channel ko, yung click the notification bell para lagi update sa aking mga bagong video. Hanggang dito lang muna and see you in my next vlog. Thank you.